Hi guys! Welcome back to my channel. Tayo guys, nasaksihan natin yung laro ng Creamline versus sa kanilang sister team na Choco Mucho. At yun, syempre nakita natin yung performance ng mga players ng bawat kupunan at hindi maipagkakaila na grabe yung lakas nitong si Maring Jema Galanza. Ayan, shoutout sa mga fans ng Jella, especially ni Maring Jema Galanza. At talaga namang consistent yung laro at may pasaya-sayaw pa ng pantropiko ng Bini itong si Maring Jema Galanza. Talagang nakaka-good vibes lang tingnan itong dalawang kupunan na talaga namang masasabi nating pinakasikat sa PVL. Kita niyo naman yung audience, di ba? More than 17K yung nanonood doon sa loob ng playing area. Kaya yan, sa Creamline, congratulations. And syempre sa Choco Mucho na rin sa magandang laro. At syempre sa sportsmanship. Ayan, at kay Maring Jema, tuloy-tuloy lang yung pagiging consistent sa galing sa laro sa volleyball. Yan lang ang update natin sa iyo. Thank you for watching. Keep safe. Bye!